Good morning everyone! Today's vlog ay magpapaship tayo ng ating mga namay, ng ating mga miners. Ayan, eto siya. Nandito tayo sa tricycle and papunta na tayo sa bayan. Magpapaship na tayo para naman matanggap na nila ang kanilang mga namine. Siyempre excited din sila doon. Siyempre, uh, namine nila yung so excited sila na makita kung ano ba talaga yung mga namine nila. Kahit sinasabi ko sa live na maganda to, walang uh, issue-issue or uh, kung may issue man konti lang. Pero syempre excited sila doon makita ng personal. And ayun, nandito na tayo sa L B C. Picture-picture muna. At ayun na nga, pag uwi ko ay baha. Sana naging anak na lang ako ng contractor. Char. So ayan, bahang-baha. At pagka-uwi ko sa bahay ay eto naman ang aking hinarap. Kailangan nating maghugas ng mga pinggan. Iniwan ko kasi ito na nakalagay lang dito sa lababo kasi inuuna ko talaga yung pagpapaship. Para ba, ang cut-off nila kasi ay alas dos. So para madala na at maisama yung ating mga pinaship, kailangan kong agahan ang pagpapaship. Then pag uwi ko, saka na lang ako dito maglilinis sa aking uh, munting tahanan. Noon ako dito sa baba, pagkadating ko, mag-, nagbihis lang ako. Tapos, uh, balik dito sa baba para maghugas nitong ating mga pinggan na isang taon nang nakatambak, char. Ayan. Pagkatapos nito, aakyat naman ako at doon naman ako maglilinis sa taas. Gusto ko kasi pag akyat ko, malinis na malinis na dito sa baba. Para pag, uh, akyat ko and matagalan man akong uh, mag-stay, stay doon sa taas, magtambay-tambay, eh wala akong aalalahanin na kalat dito sa baba. Diba? So, salamat po sa mga nag-mine uh, at sa mga sumusuporta sa ating live streaming. Salamat po sa ating mga suking miners. And sa ating pong mga nanonood ng aking video, ayan, thank you so much po. Huwag niyo muna akong hanapan ng charity kasi wala po akong pang charity. Kaya sa ngayon po ay nagtitinda ako ng mga ukay-ukay, ukay bag and ukay na damit. Pag po tayo ay nakaipon na ng one million pesos, magcha-charity na po tayo. Siyempre mahirap mag-charity lang, walang pang-charity. Kaya mag-iipon muna tayo ng pang-charity. Ano? So ayun lang po muna ang ganap natin sa araw na to. Maraming salamat po. Bye-bye. Ay baka may mga magsasabi dyan, napakawalang kwenta naman ng vlog ko kasi yun lang. Wala po talaga akong maisip na iba-vlog. Kailangan ko lang mag-vlog kasi papagalitan na po ako ni Lolo. Kasi pag hindi tayo nag-upload, nagagalit si Lolo. Yan, hindi tayo bibigyan ng sahod. Kaya tayo ay mag-upload na lang kahit ganito lang kaiksi. Panoorin nyo pa rin po ano, kahit walang kwenta. And kwento-kwento lang muna tayo. Habang tayo ay naghuhugas, habang tayo ay papunta kung saan-saan, ganun. Para naman na uh, kahit papaano ay may upload ang ating channel. Huwag niyo akong uh, i-bash kasi ito lang talaga yung kaya kong i-video sa ngayon. Pero libre naman tayong mambash dyan. Basta bahala na kayo dyan. Na-desisyon nyo yan sa buhay nyo. So ayun lang. Maraming salamat. Magpapaalam na uli ako. Bye-bye. God bless.